Kanina po, kung napanood niyo po yung upload natin kanina tanghali, na meron tayong pinakain na isang lalaki. Ngayon po, ngayong hapon, may nag-message po sa atin na balikan po natin at ibili po ng tsinelas at bigyan po ng pagkain. Ngayon, nandito po ulit siya sa kanyang hinigaan kanina kung saan natin iniwanan. Samahan niyo po. Madam, ito, may dala ako para sa'yo. Tayo ka. Ito, tubig. Yan. Tapos, salamat sa iyo, ma'am. Tsinelas. Tsinelas na. Ito. Pagkain. Kaya mo pa kumain? Kumain ka.
Tanong mo, taga saan siya?
Taga saan ka ba? Alam mo pangalan mo? Ano ang pangalan mo? Kain ka. Suot mo itong tsinelas mo, ha? Buti po, nandito pa rin siya. Kanina, dito siya natin iniwanan. Kasi yun, pag-awas natin sa trabaho, nabasa ko yung message sa atin na pinababalikan siya, gustong tulungan. Kain ka, kain. Gusto mo ng pera? Para pag ano, pag naubos yung pagkain mo, pambili ka? Ha? Bibigyan kita. Hawakan mo.
Te, ano nangyari sa kanya? Ay, hindi po taga dito.
Hindi eh. Ito oh. Bibili mo yan ng pagkain pag naubos na to, ha? O, kain ka na. Tago mo yan. Tapon natin sa basurahan to.
Pero may mga Ah, nahulog na lang mo.
Nahulog. Kukunin ko.
Ayan.
Oh. Susuotin mo tong tsinelas mo, ha?
Ang daing sugat. Parang sinalbahe siya.
Kaya nga. Kain ka na. Yun. Ma'am, salamat po dun sa pinadala mo. Nakita po uli natin si ano, si kuya. Siguro nahirapan siya maglakad. At yun, ito, kumakain na siya. Salamat dun sa tsinelas saka sa mga pagkain na pinadala mo at marami pa tayong dun sa pinadala mo, meron pa tayong ano, matutulungan doon. Hindi siya nagsasalita. So buti inabot po natin, no, si kuya dito pa rin sa pinag-iwanan natin kanina. Salamat doon sa ano, sa nagpadala. Kahit ayaw mo magpakilala, pero si God na bahalang gumanti sa mabuti mong kalooban at ayun, nakita natin at nabili natin ng tsinelas saka mga pagkain po ano. Bukas kung nandito pa rin siya, babalikan pa rin natin at nagbigay din po tayo ng ano, ng pambili niya.